Hello, what's up mga kamutya? Welcome back po again sa aking munting channel. Uh, matagal na po akong hindi nakapag-upload ng ganitong uri ng mutya. Dahil po sa trabaho, busy. Kaya sa ngayon ay naisip ko na maghanap na naman ng mga ganitong klase ng mutya. Ito mga kamutya ay kung saan nakita ko lang ito sa tabing dagat. Meron tayong tinatawag na linta sa kagubatan, linta sa kagubatan at saka linta sa kailugan, linta sa tabang, sa bukid, at meron din tayong linta sa dagat. Ito, kakaiba dahil linta ito ng uh, maraming klase ang linta. May puti, may itim. Meron din tayong linta na kung tawagin ay limatic. Yun po ay nakikita sa kagubatan. At madalas, yun ay mga nakaabang sa daanan ng tao. Ayun ay uh, kadalasang lumalabas pag umuulan. So, ang mga linta, mga kamutya, ay hindi lahat makikita sa kagubatan at sa ilog. Ito ay meron ding linta sa uh, dito sa mga lugar na kapatagan at mga bato-bato, no? Mga batuan sa mga buhanginan, meron din. Kaya ito tinawag na mutya na linta dahil uh, siya ay uh, animo linta. Pag nakakita kayo ng linta sa tabang, yun naman mga kamutya ay hindi ganito ang kulay. Sila ay itim kadalasan. Ito ay uh, hindi ito titigil ng bula sapagkat sila ay mutya ng kalikasan. Inihalin tulad sila sa linta. Ang mga mutya akong nakalap noon, mga kamutya, ay uh, pinawawalan ko din. Kaya ito, maaaring uh, pagkatapos kong i-share sa inyo, eh pawawalan ko din to, no, mga kamutya. Uh, bago nga pala lahat, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa channel ko. Kahit na nga ba mga kamutya, eh, hindi tayo nakapag-upload ng uh, tuloy-tuloy ng ganitong uri ng uh, content, no? Eh, maraming maraming salamat po sa sumusuporta. Kung wala kayo ay wala rin po ako. Napakahirap po gumawa ng channel mga kamutya. Nandiyan na yung magpupuyat kayo at talagang magpupuyat sa paggawa ng uh, content para lang ma-monetize ang inyong mga channel. Kaya pag kayo nagkaroon ng channel mga kamutya, para sa mga baguhan, huwag nyo nga hayaan na uh, ituloy nyo lang. Pag monetize na kayo, eh, doon na kayo makisimula na uh, makapag-ipon ng uh, revenue. Ako naman mga kamutya ay sa ngayon, hindi pa rin po ako uh, nabibigyan ng biyaya galing kay Lolo Y T, no? Pero malapit na kasi ninety-five uh, dollars na po ang aking na naiipong revenue. Siguro, uh, mga next month eh, magkaroon na rin ako ng biyaya. Kaya ako ay nagpapasalamat sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta, lalo na sa iyo kaibigan na sa ngayon ay nandito ngayon at naligaw sa channel ko. Uh, mag-subscribe ka na at uh, click mo na rin ang, ang bell icon para lagi kang updated sa mga video yung sinishare ko. May kwenta man o wala, eh, makakapulutan mo rin ito ng aral at uh, magka, magkakaroon ka rin ng, uh, ng uh, tawag dito, mga kamutya, idea, no? Kung paano o humanap ng mutya. Ang mutya mga kaibigan, mga kamutya, ay uh, para ding cellphone to. Pag nagkaroon ka ng cellphone, marami kang magiging kaibigan, magiging contact. Ganyan din to mga kamutya. Pag nagkaroon ka ng isa, tuloy-tuloy na yan, makakita at makakita ka na niyan. Kaya itong ginagawa ko ay uh, napulot ko lang to kung saan ay uh, malapit dito sa puno ng balite na nandito sa lugar ko. Umuulan, tapos nung paglabas ko nakita ko to. Napakaputi at uh, malinis na malinis. Kaya naisip ko na i-share sa inyo mga kamutya. Ang mutya na linta ay uh, mabisa. Ang bisa ng mutya na linta mga kaibigan, mga kamutya, ay uh, meron kang lakas ng pangangatawan at uh, tibay ng dibdib. Yun, yun importante. Tibay ng dibdib, lakas ng pangangatawan at uh, kung ikaw ay mabibigyan ng uh, uh, to, uh, ano to? Talagang bisa ng mutyang ito, eh pwede kang huminga sa ilalim ng tubig. Wala kang kapaguran sa paglalangoy. Yan ang importante ron. No? Uh, shout out sa ating mga kaibigan dyan. Uli, inuulit ko, no? Sa, dyan sa Caloocan. Mga kasamahan kong driver dyan, mga basta driver, sabi nila sweet lover.
Totoo, totoo ba yun? Parang hindi ako naniniwala doon eh. Sila lang yun. No? Kaya mga kamutya, malapit na po tayo matapos. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang uh, ating mutya ay medyo parang hirap na hirap na siyang huminga, no? At ayan, talaga namang sabi nga nila, nahihirapan din sila. Kumbaga, isinusuka nila yung kinalalagyan nila dahil sila ay ayaw na ayaw nila ang ganitong uri ng uh, uh, likido na binababad sa kanila. Goodbye! Masalam!